Marian Rivera, bonggang ipinagdiwang ang maagang 41st birthday celebration. Narito The Chikka ang kabuuang birthday party ni Marian. Ipinagdiwang kahapon ng August 10 ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera ang kanyang maagang selebrasyon para sa kanyang 41st birthday. At tunay ngang punong-puno ng saya, pagmamahalan at engrandeng kasiyahan. Hindi lang isa kundi dalawang magkaibang tema ng pagdiriwang ni Marian. Sinimulan ni Marian ang kanyang kaarawan sa isang intimate at eleganteng brunch sa Nobu Restaurant kasama ang pinakamamahal niyang pamilya, kasama ang mister na si Dingdong Dantes at kanilang mga anak na sina Zia at Sixto. Ramdam ang init ng pagmamahalan habang nagbabahagi ng tawanan, kwentuhan. Ang umagang iyon ay puno ng simpleng kaligayahan. Pagdating ng gabi, isang glamorous birthday bash ang inihanda ni Marian para sa kanyang malalapit na mga kaibigan. Puno ng saya, halakhak, inuman at sayawan ang buong gabi. Eleganteng naka-black chic outfit, glowing at fresh na fresh si Marian na animoy dalaga pa rin at hindi halata na 41 na siya. Naging highlight ng gabi ang malakas na tugtugan na walang patid na sayawan. Sa dance floor, nanguna si Marian na talagang sobra itong nag-enjoy. Sumasayaw at nagtatawanan habang sabay-sabay nag-cheers ang mga bisita. Siyempre, hindi rin nagpahuli ang inuman mula sa signature cocktails hanggang sa champagne tower na napakabongga. Napakasaya ng birthday celebration ni Marian, pero sa August 12 pa talaga ang kaarawan ng Primetime Queen. Nagkaroon lamang ng maagang selebrasyon at sigurado isang linggong magse-celebrate si Marian ng kanyang kaarawan.